Magandang araw sa inyo lahat mga kaidol. Dito tayo ngayon sa taniman natin ng saging at nagbisita tayo dito sa binhi na tinanim natin. Ito na. At ngayon, tayo'y farmers at banana farming. Gusto natin yung mabilis tayo makaparami ng ating saging. Yun ang isa dyan. May isa akong video na i-share sa inyo kung nagustuhan nyo. Simple lang. Panoorin nyo mga idol. Ito mga ka-idol. Ito yung itanim natin katulad nito. Ngayon, para sigurado na mabuhay siya at maitanim sa tamang taniman, kailangan natin to na biyakin dito. Dito. Ganun lang. Tapos ilipat natin sa tataniman natin. Biyakin natin sa gitna. Ganito na siya mga idol. Ayan. Ganito na siya. Ito yung mabilis na paraan. Sigurado na mabuhay siya pagtanim mo. Ito. Ayan. Tapos ilagay na natin sa taniman natin. Yun, ilagay na natin sa tataniman natin ng saging. Ito yung butas. Lagay na natin. Nakaganyan sa mga idol. Tapos lagyan lang ng lupa. Pero hindi puno yan, kunti lang. Para makaano yung tubo niya. Ito talaga mabuhay talaga to. Sigurado. Yan. Ganon lang mga idol. Ganon lang. Ito yung tubo niya. Kailangan makalabas yan. Ganon. Ganyan lang. Tapos ito yung isa.
Yan. Lagay natin sa butas na tataniman natin para hindi na tayo mag-transfer-transfer pa. Ganito lang yung gagawin natin. Yan. Ito yung ano niya, tubo. Yan ang ano yung lupa na ilagay natin. Ito naman yung ginawa ko noon na binhi. Ganito na yung tubo niya. 2 months. 2 months na ngayon. Ito na yung mga ano niya, tubo. Pero yung isa ko na 3 months na, medyo madami yung tubo niya. Ayan. Ayan yung 3 months mga idol. Kakalinis ko lang yan kasi daming damo. Yung damo, kapal. Inano na ng damo kasi tagal na. 3 buwan. Yan na. At yan yung mga saging ko na mga tanim. Ganyan na sila. Hasta doon, nagtatanim pa ako doon. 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 Yan yung mga tanim ko na huli. Katulad nung tinanim ko na yon, 2 piraso. Yung tubo niya mga idol, ito yung nangyari. Ito na. Ito na siya. Oh. Yan, tingnan nyo. Ayan ang nangyari. Kasi noon, may tubo na siya kaya mabilis siyang lumaki. Yan oh. Ganito. Yan. Ito. Yan. Katulad ni noon, yung ginawa ko, ganun rin. Naghanap ako ng may tubo na, tapos naghanap ako ng matataniman. Ito na. Ayan oh, kung nakita nyo yung puno niya. Ayan siya mga idol. Yan. Yan. Katulad din ng kanina na nakita nyo. Yung dalawa na yun na biniyak ko na may tubo na. Ganito siya. Ito yung buhay niya. At marami yan dito. Marami ako dito mga tinanim. Yan. Ayun oh, sa baba.
Yun. Dami yan dito. Ganyan yung mga ginawa ko, yung mga maliit, nilagay ko na sa buho para diretso na yung tubo. Kasi kailangan natin magawa ng paraan para makapabilis tayo ng pagparami ng saging. Yan yung mga saging ko mga idol. Ito, yun, yan. Ganon din yan. Yan yung ginagawa ko. Ito, mayroon din. Oh, yan. Madami yan dito. Mga maliit pa. Yan yung diskarte ko, yung huli. Ito. Yan. Yan, oh, tingnan nyo. Yan, oh. Yun yung mga diskarte ko nung huli. Kasi pag nilipat mo, sigurado mabuhay na kasi may tubo na talaga eh. Mabuhay na talaga yan. Ito mga idol, ready na to sa ano, transfer. Ready na transfer sa tataniman. Kasi 3 months old na to. Ilipat na to sa tataniman na area. Ito na yung sitwasyon niya. Ganyan. Kung nagustuhan mo ang aking video, paki-like and share mga idol.